Hindi ako ang iyong pinili. Hindi ako ang iyong pinili. At sa apat na salitang yun, bumagsak ang mundo ko. Tahimik, mabigat, at puno ng mga tanong na kahit ayaw ko nang sagutin. Kasi paano mo nga ba tatanggapin na sa dulo ng lahat ng laban mo, hindi ikaw ang nanalo? Na sa dulo ng pagtatakbo mo, hindi ikaw ang tinawag niyang mahal. Nagmahal ako, buo, tapat, walang tinira. Yung klase ng pagmamahal na kahit wala nang kasiguraduhan, nilaban ko pa rin. Araw-araw pinipili ko siya. Bawat umaga siya agad ang laman ng isip ko. Bawat gabi, siya rin ang huling alaala bago ako pumikit. At sa pagitan ng bawat hinga, nandun siya. Pero alam mo yung sakit? Sa gitna ng lahat ng pagpili yun, hindi ako ang pinili niya. Hindi ako ang gusto niyang kasama. Hindi ako ang gusto niyang tawanan. Hindi ako ang gusto niyang sabayan sa buhay. Ako lang yung taong nandyan, pero hindi kailanman kailangan. At oo, tinanggap ko kahit pilit, tinanggap ko kahit sa bawat kamusta mo, may kasunod na pero kasi siya. Tinanggap ko kahit sa bawat kwento niya, laging may pangalan siya, inuulit-ulit at hindi akin yun. Ang hirap. Ang hirap maging pangalawa sa laban na ikaw mismo ang pinasok ng buo. Ang hirap magmahal ng taong mo pa rin sa iba. Ang hirap tumawa kapag alam mo sa likod ng bawat ngiti mo, may sugat na hindi na gumagaling. Minsan, gusto ko siyang tanungin, bakit mo ako pinaasa? Bakit mo pinasok ang puso ko kung alam mo hindi mo naman ako pipiliin?
Pero hindi ko magawa kasi sa totoo lang, kahit alam kong ako ang nasasaktan, ayoko makita siyang nahihirapan. Kaya nagpakabait ako sa sakit. Nagpakabait ako sa pagbitiw. Nagpakabait ako sa paglimot. Pinilit kong ngumiti kahit gusto ko nang sumigaw. Pinilit kong magpatawa kahit gusto ko nang umiyak. Pinilit kong maging masaya kahit ang puso ko durog na durog na. Hanggang sa dumating yung araw na wala na akong lakas. Yung araw na hindi ko na kayang tumayo. Yung araw na tingnan ko siya at doon ko lang tuluyang naintindihan, hindi talaga ako ang pipiliin niya. Kasi kahit anong pilit ko maging sapat, may taong una niyang minahal. At kahit anong pagsumikap ko, baguhin yung kwento, hindi ko kayang burahin yung pangalang nakaukit sa puso niya bago pa man ako dumating. Hindi ako ang iyong pinili. At siguro, hindi rin ako kailanman magiging tama para sa iyo. Pero alam mo, hindi ko pinagsisihan to. Kasi sa lahat ng sakit, sa lahat ng pag-iyak, sa lahat ng gabing walang tulog, totoo ako. Hindi man ako ang pinili mo, ako yung nagmahal ng totoo. Ako yung hindi nagsinungaling sa nararamdaman ko. Ako yung naniniwala kahit wala namang pangako. Ako yung sumubok kahit alam kong pwede ako masaktan. At kung babalikan man, babalikan ko man lahat, gagawin ko pa rin. Kasi kahit hindi ako ang minahal, ako naman ang natutong magmahal. Natutunan ko mahalin ang isang Tao na hindi umaasa ng kapalit. Natutunan ko maging masaya sa kahit anong maliit na paraan. Kahit simpleng good morning, simpleng good morning lang mula sa kanya. Natutunan kong tanggapin na minsan hindi sapat ang pagmamahal. Na minsan, kahit ibigay mo ang lahat, may mga bagay talagang hindi para sa'yo. Hindi sana ako yung iniwan, hindi sana ako yung nasaktan, hindi sana ako yung naghintay ng walang kasiguraduhan. Pero alam mo kung ano ang mas matindi. Yung araw na nakita ko siyang masaya, kasama yung tao siya ang pinili. Doon ko naramdaman na tapos na talaga. Na ako hanggang dulo na lang. Hindi ko na kailangang ipilit yung sarili ko sa taong matagal nang nagpasyang hindi ako ang gusto niyang piliin. At habang nakatingin ako sa kanila, napangiti ako. Pero may luha sa mata. Kasi kahit masakit, may parte ng puso ko masaya para sa kanya. Bakit? Kasi yung taong minahal ko, nakahanap ng kaligayahan. At kahit hindi ako yun, mahal ko pa rin siya. Sa tahimik, sa malayo, sa hindi niya alam. Kaya sa huli, tinigilan ko na ang tanong na bakit hindi ako? At pinilit ko na bakit ko pa ipipilit. Kasi kung ako talaga ang para sa kanya, ako sana ang piliin niya, ako sana ang pinili niya. Pero hindi ako. At ngayon tinanggap ko na. Hindi ako ang iyong pinili. At ayos lang.
Kasi kahit sa huli, sa huling linya ng kwento nating magulo, ang totoo, minahal kita. Kahit walang kasiguraduhan, walang kasiguraduhan, minahal kita. Kahit hindi mo ako pinili, pinili pa rin kita. Kahit mahal kita. At doon ako nanalo.